Ngayon guys, dito naman tayo guys uulit bibili ng ating uulamin kasi dito lang talaga ang malapit na bilihan ng isda. Ito yung mga ano nila guys.
150.
Ha?
150.
Tsaka bangus.
Ano natin?
Ginta.
2 kilo.
Linisan. Bitin.
At dyan, ayan, syempre guys, oh, alam naman natin pag Maynila talaga, pag bibili ka ng isda sa palengke or sa kahit saan, lilinisan talaga nila, tatanggalan talaga nila ng hasang, bituka, at kaliskis or palikpik kung gusto mo.
Kaya maaga, mag-aayos pa ng mga pwesto.
So ito isda kasi ay pangprito lang kasi na isda na yan. O, di ba? At malinis na siya.
Nag-duty kasi ako kagabi kaya ano.
O, di ba? Agad na natin na prito yung ating tilapia.
Parang hindi pa nag-duty. Ito itong bago. Rice hello po.
Di ba ang sarap? At ayan po yung gulay na iba. Ating menu ngayon.
Po ako magulay ako magulay.
Ayan po, si Daddy Alex naman ay magluluto na naman siya ng gulay.
Ang gulayan niya.
Kasi tapos na ito magluto ng pritong isda.
Thank you so much.
Ayan po yung mga ingredients niya.
Dito. <laughs> Ano na kami?
Gulay, okra at talbos ng kamote.
Goods naman kami. Kaso ano, malayo naman siya eh. Yung pumupunta kami.
Kasi tapos na tayo magprito. At ayan na nga si Daddy Alex, nag-prepare na po siya ng kanyang ingredient na ilalagay niya sa kawali at pinrito niya.
Matutugnaw pa din sa pakiramdam sa amin.
At ayan, narinig naman natin yung sinabi ni Daddy Alex na hindi siya nagtatanggal talaga ng balat kasi kasali yan sa binili.
Ano siya sa ano, bawang hindi binalatan. Kasi kasama yan dyan sa binili.
At ayan, nilagay na po niya yung kamatis at lalagyan niya muna yan ng konting tubig.
Sila din ang pumunta, kapag ako guys, hindi ko tinatanggal yung balat ng bawang.
At ayan, sinipon talaga ako.
Kasi nandun daw yung aroma eh.
Medyo pangit po yung boses ko kasi sinipon talaga ako. At hinalo-halo na yan ni Daddy Alex para ma-mix ng bonggang-bongga ang kanyang lulutuin. At ayan, nilagay na po na niya yung talbos ng kamote.
Gusto ko lang yung talbos ng kamote.
Inuna niya po muna yung talbos ng kamote, guys. At i-shake niya muna yan. Pagkatapos niya ilagay yung, excuse me, no. Sinipon talaga ako, guys. Pasensya na po talaga sa inyo. At ayan.
So yung boses ko ay medyo pangit. <clears throat> Ayan po, hinalo na po niya yung talbos ng kamuti at yung okra ay sinali na po niya sabay sa paglagay ng talbos.
Wait lang guys, ha. Luto muna kayo. Kasi ano na hapon na.
At dito na nga tayo mga mamshi, lalagyan na po ni Daddy Alex ng konting tubig yan para mas masarap at mas bongga at para mas maluto talaga ng sobra-sobra at mas matikman natin yung sarap ng luto ni Daddy Alex.
Lagyan natin ng konting tubig. Kasi saka natin ilagay yung isda mamaya.
Ang tawag po dyan ay probinsya daw na luto yan, pero first time kong nakakita ng ganyang luto ni Daddy Alex kasi di Daddy kasi Bicol kasi si Daddy eh.
Lutong ano man to, Bisaya. Ay, oo nga pala.
So yan na nga guys, pagkatapos ng after mga 1 hour, ilagay na po ni Daddy Alex yung malunggay.
Ilagay na natin yung malunggay. Tapos sunod yung isda.
Kasi ang malunggay ay nagdala talaga ng bonggang-bonggang nutrients or madami ang dinala ng malunggay na nutrients talaga. At ito na nga guys, pagkatapos ng 5 hours na
Si Erika nag-ano siya, nag-friend request.
Sa'yo?
Sa'yo.
paghalo-halo niya dyan sa gulay, at iniisa-isa na po ni Daddy
Bakit ka nag-friend request? I-friend ko naman yan.
Request sa live ba?
Alex, inarrange na po niya yung kanyang tilapia na niluto kanina at niprito, diba?
Ha? Huwag na, makita pa yung itsura niya ng madlang people.
So, yan na guys, kahit konti pa lang yan.
Nasa Pangasinan ba siya ngayon?
Nasa Manila yan siya.
So mamaya makikita na po natin yung buong video sa ating
O ano gawin niya sa Pangasinan? Bakit sabi, bababa muna sa Pangasinan yung...
ginawa na content ngayon.
Ewan ko sa kanya. Buang.
Kasi, oh, diba? Sinipon na naman ako. Silukin ko muna itong sipon ko.
Tumaba ka raw yun.
So ngayon guys, oh, pinakulo muna konti.
Ay, pumayat na nga ako kasi I don't...
At ito ay mamaya ay ano na po,
Na-stress ako ngayon.
Huwag ka na stress.
mag-cut muna ako ng video at mamaya makita po natin ulit ang
Dahil sa ano?
Jowa mo.
buong video to. Kaya goodbye
Hindi!
Sino sa kanila?
guys, bye!
Maglandi ka talaga yung?
Okay.
CJ.
Kain guys. Ito yung ulam namin guys.
CJ.
Oh.
Ay, natapon yung.
Gulay. Oh, nilagay ko sa ano ko.
Doon ka na. Nakalive siya.
Diba? At ito.
May ulam sa kawali. Gusto mo ito?
Di na, no, doon na. Gano'n na sa mo.
Hmm. Pinataob. Wala na pala itong ulam. Pinataob niyo pa.
Ay!
Yan na yan. Ubusin mo yan, guys.
So yun na nga guys, so kakain muna kami. Diba sobrang gulo talaga ng aking video ngayon kasi ina-arrange ko muna. At ayan po yung aking ulam ngayon, hindi na masyado makikita kasi yun pong niluto ni Daddy Alex na gulay at prito.
Ano ito?
At yan po talagang kinain ko, tuyo.
Ay, sarap kumain. Kumakain si Uyong.
O diba? Sarap kasi ng tuyo eh. Kahit ulo ng tuyo kinakain ko. O diba? So hanggang dito lang muna tayo mga mamshi. At ingat po kayo.
Ay, guys, kain.
At <laughs> hindi ako nakikita dahil may nakasampong dyan.
Ano ito?
Ay may nakaharang na kamay. So ingat po kayo and God bless. Thank you for watching. Bye!
Guys, pag sila maganda stars.
Ako nga hindi nag... Ay, saan ba mag-send? Ay, live ko pala yan. Kala ko live mo.
Tapos na yan.
Oo.
Mag-send mo kayo ng star, guys. Alam nyo kasi,
Uy, di pa ako nakaranas dyan dahil ng star Mm.
ay, hindi ko nakaranas. Guys, sampalin mo si Daddy ng star ngayon. Please lang.
I-share mo muna kasi doon. Ay, nag-live ka na.
Live na ako. Ay, video pa ako. Sige na, Gar. Mananampal ako ngayon. <laughs>
Sarap
Guys, isang ano naman, be, isang ano lang. Patikim ng star kay Daddy Alex. Alam nyo, kahit 50 stars lang yan.
Mahaba na yung live mo. 2 minutes lang dapat. Ilang minutes ka ba mag-upload?
15.
Hmm? Haba naman, wala manood niyan.
Kahit na, basta kahit 15. 15 talaga ako, Dad.
Eh, di marami ka ng video kanina, di ba?
Kunti-kunti lang yun.
Ito ayaw mo yung tilapia?
Kain.
Ba't kinakain mo daing?
Masarap, masarap ang dito.
Ha? May ulam si Uyong ay inuulong bulad. Thank you, Lord. Kanino naman chocolate?
Tala.
May star oh, 8 star. Thank you, guys.
Hindi kasi pangalawang live ko pa lang naman yan. Kahapon at saka ngayon.
May isa ka ngayon kahapon.
Wala.
Bakit? Ayaw nila? Guys, magkita-kita tayo doon sa ano ha, Pampanga. Ah, Pangasinan, <laughs> Pampanga talaga masabi ko.
Pangasinan. Binalonan.
Tapos punta din sa ano dad, simbahan dad na ano, yung mga resort nila doon, puntahan natin.
Manapag.
Yung pinuntahan daw nila ni ano, nila Kris Aquino.
May sasakyan sila. Wala tayong sasakyan.
Pag ano na tayo, may sasakyan, pero pag dito wala. Kawaw sa kilay. Wow, bang kilay. Maganda ba yung kilay ko, guys? Yung kasi siya ilaw.
Hindi ko pa nga naubos yung rice.
Totoo talagang diet mo?
Oo. Diet, di ba? Kagabi lima, ilang ano na ako hindi nag-rice kagabi.
Ito, oh.
Ano yun?
Ito pa, oh.
Ha?
Sabi ko ito pa.
Masarap. Busog na ako. Bye-bye ka na yun.
Bye-bye, guys. Thank you so much.
Bye, everyone. Thank you so much na nag-send ng star. Thank you. Ingat and God bless always. Bye. Asan yung finish? Hindi na ako marunong. Sarap, no?
Mm.
Nakatikim ako na ng luto kay ano, kay Jan Jan, yung Bisaya dito, taga Iloilo.
Sino?
Kay Jan Jan.
Jan Jan?
Tulog.
Ano? Natawa ako bigla.